Ito na nga guys, bago naging malinis tingnan yung sasakyan ko, ganito yung itsura niya. Faded na yung kulay at hindi na presentable tingnan. So naisipan kong linisan at mag-, para maging presentable naman. So inumpisan ko muna sa paglilinis ng ilaw para maganda naman yung itsura ng headlight natin. At ganito na yung itsura niya. Oo, diba? Uh, D I Y lang to guys. Uh, pininturahan ko lang yung hood, pati yung sa, sa bubong. Tapos naglagay lang din tayo ng ilang accessories. Gaya nito at saka ito. So nagmukhang presentable na din siya ulit. Tapos yun nga, uh, yung paglilinis natin ng ilaw is maganda talaga yan. Hindi siya nag-fade balik guys. Yung kagaya ng yan. So overall, naging presentable na siya. So meron pa akong kuan guys, mga pipinturahan pag may budget na yan, oh, yung mga gasgas na yan. Yan, mga ano yan, mga nabubunggo sa mga lubak-lubak. Update, update lang guys. Sunod, gaganda pa to guys.